Mga kamukil, no? So kunting share lang sa inyo mga kamukil, ah. Baka ito din yung isa sa mga pinaka problema ng bahay nyo. May tulo, tagas, no? Kapag umuulan, mga gutters natin. So ang senaryo dito mga kamukil, dahil bububungan na namin tong trabaho namin una, usapan namin sa may-ari, kailangan walang lalabas na tubig dito sa pinakagilid. Ngayon, yung pinaka problema, hindi tayo pwedeng magpakialam dyan o magpukpuk-pukpuk dyan sa wall na to. Kasi sa kabila to, firewall to, no? So ayan, hinanapan ko siya ng diskarte. Malimit sana nito, yung pinaka-gutters natin, magagrind dito tayo sa wall. Tapos papasok natin yung parang dila-dila niya, no? Nakabin siya ng mga 1 inch o 1/2 inch, no? Para yun yung ating ipapasok dun sa grind natin dito mismo sa konkreto. Ngayon mga kamukil, dahil bawal, ayaw nating magpakialam nitong wall na to. So may i-share ako sa inyo mga kamukil, ah. Mabibili lang to, no? Tinatawag ko tong waterproofing tape. Mga tagas ang inyong mga lababo, basta ano mang klaseng tulo mga kamukil, ito magagamit to. Mga roofing nyo na may tulo, pwede natin itong gamitin. Ito siya mga kamukil, oh. Waterproofing tape. Napakadikit nito. Ayan. So mabibili ito mga kamukil sa mga hardware, meron na nito. Ito binibili ko to City Hardware. Ayan, may mas malapad pa nito. Ayan, maganda, napakagandang gamitin to. So ito yung naisip kong paraan mga kamukil, dahil ayaw nating mag-grind dito sa wall na to. Malimit kasi grindera to, tapos ipapasok tong magpapabintay ng half inch dito, tapos ipapasok natin sa grind natin. So dahil ayaw nating madisturbo tong wall na to kasi sa kabila to, ito yung ginamit natin. Napakabisa nito mga kamukil na paraan, no? Sa mga tulo ng yung bubong. Yan, paano ba ito i-apply? Ito yung kabuuan niya mga kamukil, oh. Ito. Yan, yung halaga nito malapit 500 pesos to, yung isang roll nito. 10 meters yung haba. Nasa 2 inches yung lapad nito mga kamukil. May mas malapad pa nito, nasa mga 3 inches yung lapad niya. Kaso lang mas mahal siya. So ito, dahil sapat na to, sulit na tong lapad niya gagamitin dito. Ito na lang yung binili ko. Paano to i-apply? O, madali lang mga kamukil. Yan. Ito. Kailangan malinis yung pandidikitan natin ito. Itong mga wall na to kung saan natin siya gagamitin, kailangan malinis yung part na didikitan natin. So ito yung magproprotekta upang yung tubig mga kamukil hindi siya makakapasok dito sa pinakababa. Yan dyan, hanggang dito lang siya. Yung tulo dyan o yung tubig ulan dyan, tatapon niya lang dito sa pinaka-gutters natin. Ito lang yung diskarte nito mga kamukil. Oh. Yan. Hilain natin to. Yan, tapos pantayin lang natin sa gutter. Yan, tapos dikit natin. Yan, dikit lang natin ng maayos. Ano to mga kamukil, rubberized na espalto na may kasamang tip sa taas, no? May kasamang balot na parang plastic. Ayan, no? Tapos dikit natin sa konkreto. Tapos tatanggalin natin itong plastic niya.
So, pag ito'y nakadikit mga kamukil, napakakapit nito. Ayan o. O, ganyan lang. Ganyan lang ka dali kapag trabaho nito. So dati, yung gamit natin, tinatabasan natin tong wall tapos ipapasok tong gutter para yung tubig ulan na tatagas dito mapapasok sa gutter. Ngayon, pwedeng hindi na tayo, no? Mas napabilis yung trabaho natin at saka hindi na maalikabok yung trabaho natin kasi sa pagtatabas itong wall mga kamukil, napakaalikabok nito. O, ganyan lang. Ano papansin nyo? Napaka-safety, no? Kapag dumadaloy na yung tubig dito, tatapon niya lang dito sa loob ng gutters. Okay? So, waterproofing tape mga kamukil, hanapin nyo lang to City Hardware. Meron na, available na din to sa mga hardware, no? Available na din to, waterproofing tape. Okay.